Pero makasahod rebel, edi makabayad na ako kay Judah. Exact permit ko, yung pinakong pamakong spiritual.
Okay, ma'am. Nagaludo mo kita ya dyan.
Ay, kitam dagiti naggapu ti abroad ken nagmamay ti pada niya.
Nga ron, sa bali da.
Panay mo chocolate ka na. <laughs> Laos Diyos Santo Ina.
Amot ah. Prutas pay ati ti.
Hindi na panda, nakyutong nga kuha, hindi nag-awit da anak ko, panay mo.
Maminsan lang ti may saldo pa na
Isampa mo yung paa mo rito sa kaliwa. Kaliwa yung kalaban mo.
Napipintas kayo mo ilat ta. Oras siya mo ka di, the Heidi, di ba kuwait da mo, kini ko, kini dati may isa nga, kanak mo ita nga balasa, kuwait da.
Okay. Ipikit ang iyong mata mo at huwag na huwag kang magmumulat hanggat di ko sinasabi. Manalig sa Diyos mo sa lahat. Naway mahuli natin kung sino man ang gumagambala sa at nagpapasal.
Swerte man ti ano mayat ti pakayaman. Pero karamihan mostly talaga nagligat siya.
Nakuripot ko na.
Tuti anak daw dagiti kuada pero ti kaluluwa.
Siyempre, alam mo na ang kalagayan.
Siyempre, mariga mo trabaho yun dyan.
Ano na ti ah, sixteen to eighteen hours ka nga dito.
Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo.
Oo, kita mo na lalo no Ramadan ta ka no, pero may
Amen.
Pero may lalo
nabannog ta ka.
Sa inyo pong karunungan, kapangyarihan, kapagsikan, kaya
ti Ramadan.
Di G H.
tinatawagan ko ngayon din.
Mm.
Kung meron mang kumukulam at nagpapakulam sa nilang ito,
Mano nga taon mo dyan, basa?
Duwan.
pumarito ka at
Ito nalpas
Dua pa
makipag-usap ka sa Espiritu ng Diyos na buhay, saan
din.
Kagsubli.
ka man naroon.
Napayagan.
Balikan ti ticket ko pero malikan Nagkalikan.
Lemeros ni Adonai, Jehovah Elohim, sumakay at makipag-usap, makam matamiyak
Una,
Ah, maimbag pa ganito.
mitadarna. Sundin mo ako't subukan, pumasok ka ngayon din sa katawan na yan.
Agsub.
Bago mo magkakadto ang advice para siya Bisaya din ako.
Naksidak, pagsuis ko Diyos.
Hmm.
balasang ka pa lang ate mag-asawa.
Araw!
Aba, aba, ub, aba, on.
Araw!
Da, da opisina lang.
Araw! Araw!
Ah, ikatim yung kabil man?
Araw!
Sino na?
Araw!
Ikatim man?
Araw!
O, ikatim yung kabil mo, ipagpag?
One, araw!
Ikatim, lipakin ka.
Ay, ako rin ako, nakulam mo.
Hmm. Kata, malay ko lang. Yung matanda, tignan mo yung aura niya, matanda.
Este ko ano kuya, kasi nag-iba yung dito niya.
Oo. Nag-iba, makikita mo yan kasi may konektado ka rin sa third eye. Lahat.
Araw!
Tanggalin mo lahat, sige. O, bakit kinukulam?
Ay, ako ni.
Galit, inggit. Ano naman ang dahilan mo mangkukulam ka? Galit, inggit.
Araw!
Ha? Nakriyan, daksuong, usolosong, kidlat ng ma.
Ako niya, ako biglang mo.
Araw!
Sumagot ka ng maayos para hindi ka masaktan. Galit, inggit. Sagot!
Inggit, inggit! Araw!
O.
Ay, ako, bayo, ako tamakal kay kami.
Ano naman ang kinainggitan mo sa babaeng to? Maganda, may pera, malaking bahay, kotse.
Pera!
Pera, bakit mayaman ba?
Ah!
Milyonaryo na? Kaibigan mo ba? Barkada, kamag-anak ka, whatever. Sagot!
Araw! Araw!
Kapitbahay, kamag-anak, o kakilala? Sagot.
Kakilala!
Taga ibang bansa ka o taga dito? Sagot! Fu!
Araw! Araw!
Taga, taga Pilipinas ka o taga ibang bansa kumukulam? Sagot!
Tagatoy!
Kapitbahay ka, malayo ka?
Malayo!
Malayo ka din. Bata, matanda kumukulam.
Matanda!
Ikaw rin ba yung kumukulam sa kapatid nito? Ikaw rin yon?
Ah!
Iba. Eh, magkaiba. Anong bayan mo? Nais kong malaman, mangkukulam pa? Fu!
Araw! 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 Nagsakit!
Oh, tatanggalin mo ba o papatayin na lang kita?
Tatanggalin!
Gamitin mo yung dalawang kamay mo. Ano nilagay mo dyan? Bakit sumasakit yung mga katawan niya? Diyan sa leeg niya. Ikaw ang may gawa sa leeg niyan? Ikaw ang may gawa dito? Dito? Ikaw?
Haan! Haan!
Eh ano yan? Bakit may ano rin? Ano rin?
Ay, hindi.
Oo. Ay, inopera pa ako ng kwan.
Ay, taji pati experience.
Ah, dito pa naman inopera. Delikado yan. Maaari kang mamatay dito. Huwag ka napapopera dito. Sa parte dito. Delikado yan. Maaaring mamatay ka dyan. Sige, tanggalin mo. Anak mo ito pag
Oh, naikat ko.
Ah? Ano? Ano pinatay mo? Ilan ang pinatay mo? Ah, salbong pagtuno di si Duso matardar kas pang si Casto si Pamarusa.
Araw! Araw! Awan pay!
Pero marami ka nang kinulam.
Araw!
Marami nang nakulam.
Wan! Wan!
Kamag-anak mo ba ito o kapitbahay lang?
Aan! Aan!
Hindi mo kamag-anak.
Aan!
Kakilala?
Kakilala.
Hindi mo barkada?
Hindi.
Okay. Bata, matanda?
Matanda.
Babae ka, lalaki?
Babae.
Ilan ang kumukulam dito? Ilan kayo? Sagot!
Siya lang.
Mag-isa ka lang.
Mm.
Ano pa nilagay mo sa kanya? Anong, ano ang mga nilagay mo sa kanyang katawan? Bakit nagkakasakit? Ano nilagay mo? Fu!
Araw! Araw ko! Nagsakit! Nagsakit!
Ano nga nilagay mo rito? Ano nilagay mo sa kanya? Masasaktan ka, mangkukulam ka sa akin.
Araw, nagsakit!
Kukulamin mo pa, hindi na.
Haanan, haanan.
O, tatanungin ko sa'yo, ano nilagay mo sa kanya? Bakit mo, bakit nagkakasakit? Anong mga nilagay mo rito? Karayom, pako, sinulid, lamig. Ano nilagay mo dyan? Bubog, o may pinakain ka?
Awan, awan, timpakat ko.
Anong ginawa mo rito? Dasal, ritual, palibadangin.
Dasal.
Dinadasalan mo ito. Gusto mo dasalan kita at mamatay ka na?
Haan, haan, haan.
Ha? Gusto mo tayo, gusto mo ng dasalan?
Haan.
Gusto mo ng ritualan pamatay? Sige, tanggalin mo lahat na nilagay mo.
Siguraduhin mo lang na maalis ang lahat ng kulam mo dyan. Kapag bumalik sa akin ito at mayroon pa natira, huhulihin kita ulit. Tandaan mo yan, kaibigan, kaibigan ko ito. Oh, ano, kaibigan ko ito, ano. Tumawag pa ito sa ka, kahapon sa Facebook. Inano ko pa ito, pero ngayon sakto. Talagang kita ng bata. Kukulamin mo pa.
Madi, madi.
Ha?
Madi.
O siya, tanggapin mo ang kamatayan mo sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat na pumupugot ng ibang uro ng Diyos na kinatakutan ng Lucifer, sa ngalan ni Yahweh, puksain ang mga kampo ng kadiliman, ngayon na, San Endratis Akme Atam, Norsupong Gordon Omi, Asisasum Jiasum, Pugutan ng mga paminsala ng kukulam na. Murmurlo, murmurtom mo siya aton. Turo, atar, brakatar, bar matasidon, wasak. Ibalik sa katagatang apoy. Ito na? Ano nangyari? Kamanti ka naman ni madam. Ano nangyari? Pawis na pawis, naligo ka ng pawis ah. Matanda rin ano. Ano yung sinabi na inggit?
Mm. Kaya parang
O taga dito lang din, pero malalayo sa inyo. Yun lang siguro may napuntahan kayo mga lugar tapos eh nainggitan sa inyo.
lugar. Ay, kumatalmapal kami ano.
Siyempre, alam niyo naman, siyempre, meron kayong mga beauty, ganda. <laughs> Alam mo mga inggitero eh. Mas maganda sa akin yan, ah. Sanda. Papapakitin ko. Na. Okay, matipid itong kanawa, ay kaliwa, ano, matipid siya. Pero hindi, sa kanawa na ito, patakwang.
Patan.
Magastos ko sa pera. Ito ang pangawak ng pera. Okay na yan. Mas maligo ng atis, twenty-seven.